Kalat dito. Ay, nako.
Kumputol.
Oy, Kumputol.
Salute din sa'yo, Kumputol.
Salute sa'yo. O, bakit napadaan ka?
Kumputol, yung anak ko, nagtatanong kung pwede na ba siya pumasok sa fraternity.
Bakit? Ilan taon na ba yung anak mo?
12 years old lang.
12 years old. Nagtatanong na kung gusto niyang pumasok sa isang fraternity.
Oo, Kumputol, ang kulit nga eh.
Bakit ganun?
Malay ko naman sa batang yun, Kumputol.
O ano sinabi mo nung nagtatanong siya na gusto niyang pumasok sa fraternity?
Sabi ko, sige, pasok kita.
Sabi mo, sige.
Oo, Kumputol, sabi ko, sige.
Nga ka talaga, Kumputol, oh. Bakit ganyan ka mag-isip, no?
Bakit? Mali ba yun?
Aba, natural, mali yung Kumputol.
Eh, ano ba dapat sabihin ko, Kumputol?
Ang ipayo mo sa anak mo, sabihin mo, mag-aral siyang mabuti, no? Magtapos siya ng pag-aaral para paglaki niya, para pagtanda niya, magkaroon man siya ng pamilya, eh meron siyang magandang kinabukasan, hindi yung kung ano-ano yung sinasabi mo.
Ganun ba yun? Eh, bakit tayo kasali, Kumputol? Sige nga.
Oo nga, Kumputol, alam ko naman tayo, membro tayo ng Tau Gamma Phi. Pero kung putol naman, no? Yung fraternity, nandyan lang yan, hindi naman mawawala yan. Yung pag-aaral nila, minsan lang yan dumating. Huwag mong aksayahin, no? Huwag mong aksayahin, no? Payuhan mo ng maayos yung anak mo, lakas mo talaga, no?
Ganun ba yun, Kumputol? Ha? Ganun ba yun?
Oo nga, Kumputol, bang kulit mo, ganun talaga yun.
Malay ko ba, Kumputol? Supportive na ama ko eh. Ganun ako eh.
Yung fraternity, itong fraternity natin, nandito lang yan, no? Pagtanda niya, saka niya pag-isipan ulit, no? Kung gusto niya talaga pumasok, hindi yung papayuhan mo, sige, pumasok ka. Lakas mo talaga, Kumputol eh, no?
Ah, okay. Dapat pala study first muna.
Oo.
Yung anak ko, Tangirsan. Eh, siyempre, Kumputol, supportive na ama lang kasi ako. Pero sige, uwi muna ako. Kausapin ko yung anak ko. Okay?
Sige, umuwi ka doon, Kumputol. Kausapin mo ng maayos yung anak mo. Sabihin mo mag-aral siya ng mabuti. No? Huwag niya munang pag-iisipin itong mga fraternity. Diyos ko po, napakabata pa ng anak mo.
Uwi na nga, ito na eh.
Lakas mo talaga, Kumputol eh, no?
Fresh Live Exclusive.